Alamin na muna natin kung ano po istorya ng kaganapan ng rally malapit po rito sa may Mendiola, mga kaibigan. Hindi naman kailangan sa inyo, Labor Day today, at mukhang mayroong mga manggagawa na naroon. At naroon naman, nakatutok ang ating Abante reporter na si Dexter Ganibe. Dexter, kami!
Yes, Ray, dumarami na itong mga miyembro ng iba't ibang progresibong grupo sa bahagi ng Mendiola sa lungsod ng Manila para sa isasagawang Labor Day rally. Pero hindi na sila makakalapit pa sa may Mendiola Bridge at sa may Peace Arch ng Mendiola dahil naglagay na ng barikada ang Manila Police District. Pero sabi ni Police Brigadier General Benigno Guzman, ang OIC Director ng Manila Police District, papayagan nila ang mga progresibong grupo ng magsagawa ng mapayapa at makapagpapahayag ng kanilang mga panawagan sa pamahalaan.
Hayaan natin ipahayag nila ng maayos yung kanilang mga saloobin. Sa ngayon, humigit kumulang 3,200 po yung deployment natin para sa araw na ito. Sa Metro Manila lang, dito lang sa area ng Manila Police District. Meron po tayong mga augmentation coming from Region 3 at saka Region 4A plus National Headquarters natin sa NCRP. Ipahayag po natin ng matiwasay, maayos yung ating mga issues, mga saloobin. Iwasan po natin na magkagulo. Sana'y maidaos po natin ng mapayapa at maayos itong Labor Day.
May mga traffic enforcer na mga nag-aayos ng trapiko dahil halos saklaw na nitong mga nagrally itong bahagi ng kalsada, partikular itong Legarda Street. Panawagan nila sa pamahalaan ang paglikha ng mas maraming trabaho, disenteng sahod at pagwaksi sa contractualization sa trabaho. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 4 ng hapon. Pangulong Bongbong Marcos sa suspensyon ng Cebu Governor, dapat patas at may respeto. Maabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping. Eileen?
Kim, dapat sundin ang batas at due process at idaan sa tamang channel ang pagpapasuspindi sa isang opisyal ng gobyerno. Ito ang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. makaraang makarating sa kanya ang ipinataw na preventive suspension ng Ombudsman laban kay Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Ayon sa Pangulo, mahalagang sundin ang batas lalo na ang pinataw na suspension kay Garcia ay ginawa isang linggo bago ang midterm elections. Sinabi ng Pangulo na anumang aksyon laban sa isang halal na opisyal ay dapat na alinsunod sa konstitusyon at ng Omnibus Election Code. Binigyang diin ni Pangulong Marcos Jr. na matagal nang nagsilbi sa Cebu si Governor Garcia, kaya dapat na tratuhin ito ng patas at may respeto hanggang sa malutas ang lahat ng legal na kwestiyon na nakapaloob sa kanyang suspensyon. Hindi niya dapat hayaang mapolitika ang pagseserbisyo publiko at dapat lahat ng aksyon ay naayon sa batas at kahinahunan para sa interes ng taong bayan. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Eileen. Samantala, hinihinalang troll farm ng China ipinaharap sa Senado. Maabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe. Dexter?
Pinadalhan na ng tanggapan ni Senate Majority Leader Francis Tolentino ng investigasyon para dumalo sa pagdinig ng Senate Special Committee on Maritime and Admiralty Zones ang Makati-based ad firm Infinitus Marketing Solutions Incorporated. Sa Lunes, Mayo 5, itatakda o itinakda itong pagdinig. Sa panayam, sinabi ni Tolentino na pagkakataon ito ng kumpanya para pabulaanan o liwanagin ang umano'y questionableng kontrata nito sa Chinese Embassy noong 2023 para maglunsad ng keyboard warriors pabor sa China sa usapin ng West Philippine Sea dispute. Wala pang tugon ang nasabing kumpanya kung sisipot sila sa pagdinig. Giit ni Tolentino, kailangang palakasin ang batas ng Pilipinas laban sa dayuhang paniniktik sa pamamagitan ng mas mataas na parusa, mas mahigpit na mga panuntunan at mas mataas na kaalaman ng publiko. Maaari din anyang mapanagot sa batas ang troll farm operators at keyboard warriors dahil sa kusa nilang pagsunod sa mga utos ng dayuhang grupo para atakihin ang gobyerno ng Pilipinas. Binigyang diin ni Tolentino na walang karapatan ang troll farms at keyboard warriors na idahilan yung freedom of expression dahil ito'y igagawad lang sa mga totoong tao at hindi sa mga peking account na nilikha sa social media. Pinag-aaralan na rin niya ang posibleng paghalaw ng ilang probisyon ng General Data Protection Regulation ng European Union para palakasin pa ang ating batas kaugnay ng privacy security kung saan may mataas na parusa sa mga paglabag at mahigpit na pagtalima ng social media platforms. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Dexter. Sa iba pang balita, PNP pinatatanggal ang pangalan ni Alvin Que bilang respondent sa kidnap-slay case ng kanyang sariling ama. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa. Edwin?
Kim, pinapatanggal nga ng Philippine National Police sa Department of Justice bilang respondent sa pangalan ni Alvin Que, anak ng steel magnate na si Anson Que na dinukot at pinaslang kasama ng kanyang driver. Ayon kay PNP spokesperson, Police Brigadier General Jean Fajardo, nakikipag-ugnayan na ang PNP sa DOJ hinggil dito. Matatanda ang base sa sworn affidavit, itinuturo ng primary suspect na si David Tan Liao si Alvin Que na siya umanong nag-utos sa pagdukot at pagpapatay sa kanyang negosyanteng ama. Kinwestiyon din ni Alvin Que ang mga ulat kung bakit siya nadidiin sa kaso ng pagdukot at pagpatay sa kanyang ama. Kahapon, kinumpirma ni Fajardo na walang supporting evidence na magdidiin kay Alvin Que sa kaso. Posible din umanong inililigaw ni Liao ang investigasyon upang maprotektahan ang tunay na mastermind. Bukas umano ay ihahain ng PNP Anti-Kidnapping Group sa DOJ ang motion to amend the complaint ayon sa PNP. Ito si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Samantala, kandidatong alkalde sa Quezon kasama ang pamilya, pinaghahanap dahil sa kasong estafa. Umaabante sa balita si Abante reporter Nilo Del Carmen. Nilo?
Pinaghahanap na ngayon ng National Bureau of Investigation o NBI ang isang kandidato sa pagkaalkalde ng bayan ng San Narciso, Quezon at tatlo pa nitong kaanak dahil sa kasong syndicated estafa. Kinilala ang pangunahing akusado na si Vincent Victor Reyes Jr. na kasalukuyang barangay captain ng barangay Pagkakaisa at tumatakbo sa pagkaalkalde ng bayan ng San Narciso. Kabilang din sa mga pinaghahanap ang kanyang kapatid na si Vincent Dominic Reyes na isang dating Quezon Provincial Board Member at ang isa pang kapatid na si Christina Reyes na kasalukuyan namang kandidato din bilang board member at ang kanilang nanay na si Marian Reyes. Kasama rin sa kaso ang isang Ramon Villapando. Batay sa warrant of arrest na inilabas ng Regional Trial Court Branch 13 sa Lipa City, Batangas itong nakaraang April 28 na nilagdaan ni Judge Pamela Torres Chavez Dizon, ang grupo na sinasabing may residential address sa Our Lady of Lourdes Subdivision sa Isabang, Lucena City ay naharap sa kasong syndicated estafa matapos hindi maibalik ang halagang 33 milyon mula sa kabuuang 40 milyong utang nila sa isang negosyante na balak sanang gamitin sa pag-angkat ng bigas mula sa ibang bansa. Sinasabi na bagamat may paunang bayad na 7 milyon, nabigo ang mga itong tapusin ang kasunduan sa negosyante. Umuugong din ang espekulasyon, ginamit umano ang pera sa pangangampanya para sa darating na halalan. Ayon pa sa ulat, hindi na nakikita sa kanilang bayan ang mga akusado at wala na rin umanong aktibidad ng pangangampanya ang dalawa. Samantala, nagpalabas na rin ang Bureau of Immigration ng Bureau Alert List laban sa mga ito at inatasan ng mga opisyal na report agad kung makita ang anumang dokumentong may kaugnayan sa kanilang pag-alis o pagpasok sa bansa. Samantala, sinubukan ng Abante Radyo na kunin ang panig ng mga akusado, ngunit hindi na aktibo ang kanilang mga cellphone number at ang maging ang social media account at sinasabing nagtatago na ang mga ito sa ngayon. Ako, si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Nilo Del Carmen. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.